Yan guys. Bagong pitas ulit na rimas. Napakayami po nito. Pwede pong sinaing. Kaya ay ginataang rimas. Yan ang madalas na luto dito sa amin sa probinsya. Sa Samar. Sa Homonhon Island. Sa hindi pa po nakakakain nito, masarap po yan. Ang laman po niyan ay malambot. Lalo na po kung ganito na kaano gulang, masarap po yan. Ayan, yung magugulang na. Isasaing lang po. Pwede mo pong partneran ng niyog na ginayat. Napakasarap na po niyan. Dito po sa probinsya, kahit wala kang pambili ng bigas, pag may mga bunga po ang rimas, pwede na pong iraos sa maghapon yan. Kasi nakakabusog talaga. Mabubusog ka talaga pag kumain ka niyan. Pag manamis-namis, pag tulad na nito, kahit wala kang ulam, napakasarap pong kainin ng rimas. Ayan po guys, ang laman niyan. Yan, pag magulang na, yan po ang color niya. May yellow-yellow na siya. Yan, napakasarap pong ano yan. Ginataan at sinaing. Malambot po yan ang laman guys. Yan. Malambot yan. Yan siya, hibla. Ayan ang hibla niya.
Ayan. Ayan, malambot. Parang sponge po yan. Pag kinakain mo. Sarap na ginataan. Rimas. Breadfruit po yan sa English. Napaka-yummy. Thank you guys for watching.